Mga kanter, malaki na si Tisay oh. Tingnan po, mabilis po lumaki. Ano, ados pa lang po yan, oh. Ilang, ar- ilang araw pa lang po yan, oh. Ang ganda na, oh. Kaso lang po talagang iba ang kulay niya. Parang abuhin. Para pong maabo eh. Ang ganda, oh. Hmm, ang bilis, ang ganda na po, oh. Ang bilis na. Ang bilis na ni Tisay. Ah. Yung kanter, ang ganda na, oh. Nung ados, ngayon twenty-three. Yung lugan, twenty araw pa lang po yan, oh. Pero maganda na. Ganda po, oh. twenty araw pa lang po, pero ang bilis lumaki. Maraming maraming salamat po mga kanter. Hanggang dito na lang muna. In-update ko lang po sa inyo si Tisay.